Wait, eh, nagtatanong yung asawa ko sino-sino kasama natin sa Baguio.
Ano ba? Ha? Ha? Nagtatanong ang asawa ni Alona sino daw kasama sa Baguio.
Ano? Ano? Asawa ni Alona sumama sa Baguio?
Nasa na ano na gusto ko sumama sa Baguio.
Ano sabi? Yung, yung asawa daw ni Alona sasama daw sa Baguio.
Talaga?
Oo.
Yung asawa at anak ni Alona kasama sa Baguio?
Hoy! Hoy! Mga animal kayo! Nagtatanong lang ako sino-sino yung kasama sa Baguio!
Visit.
Take two! Wala ka ba? Take four na yan.
Ano nangyari? <laughs> Tinanong mo lang.
Kung sino-sino sasama sa Baguio.
Ano nangyari?
Nawala! Nawala sila sa script. Nawala yung tanong! Wala yung sabi mo na tinanong ko lang.
Ano tawag doon?
Asawa ni Alona.
Oh, di ba? Ganon. Oh, ganon. <laughs> Oh, tama. <laughs> Alam mo na yung sa'yo.
Ano, ang dami pa. Eh, may trust issue ako dito eh.
<laughs>
Trust issue talaga.
Oh, pag sinabi niya may ayuda, huwag ka maniniwala.
Hindi ko masanay dyan.
Ano mga nakatayo to?
Oh, dyan, magsimula kayo para matapos na tayo. Dali. eight seconds lang yan eh. Hindi ka ganun eh. Yung cellphone eh.
Paano ibubulong sa'yo?
Oo. Gagano ko yung cellphone, tapos pag ganon.
Paano ibubulong sa'yo?
Pangatlo ka! Asa na kasi alaga? Ano yan? Tama yan, may hawak kang bata. Harap mo ah. Doon ka sa pangatlo!
Eh, pangatlo siya eh.
Oh, sa akin.
Uno. Hindi, uli ka pa eh.
Iba nga kasi sa'yo.
Move!
Kasi biglang sabi mo, sasama daw asawa ni Alona.
Ayaw kayo.
Okay na.
Oh, doon ka sa dulo. Lilipat ka, Alona. Dito ka na lang doon. Tapos ka sa likod niya.
Para kunyari ah. Kumpul-kumpulan.
Hindi pwede kasi gaga... Ano, gagano ka sa'yo?
Ay, nakalimutan ko.
At pag ano.
Teka lang.
<laughs> Okay, okay na ah.
Kinabahan ako sa ginagawa mo.
Ganda niya. <laughs> Ganda niya yung script ah.
Ano daw? Ganun, ganun.
Oh, ganon.
Dapat, ang sinasabi dapat.
Oh, ganon. Oh, ganon ah. Pais kayo pag sabi sa'yo. Ano yun? Wala na, isa na nga binigyan na. quinse nga to. Ito lang nabigyan ko. Siningit lang kita eh.
Talaga? Ano? Singit lang? Dapat di mo ako sinusingit, nauuna ako.
Oo nga. Kaya nga inuna nga kita. Sinunod ko lang sila.
Nahingin lang ako kay Ma'am Heidi.
Ah, oo, mabuti pa. Meron yan sa fr- friends kayo.
Okay na.
Okay, ma.